Beneath it all is a beach in Manila Bay.
On January 27, 2019, we officially started the Manila Bay rehabilitation.
Ladang basura ang sinimulang tanggalin ng DENR sa Manila Bay, pati mga enabler ng mga sektor na dahilan ng pagkakasira nito, wawasi-wasi na rin para hindi na umulit.
Masama ang mga kawani ng DPWH, MMDA, Philippine Coast Guard, Philippine Navy, BJMP, BFP, PNP Maritime Group at ilang mula sa pribadong sektor upang manguha ng basura bilang suporta sa Battle for Manila Bay.
Kaya bata, matanda, Pilipino, banyaga, vendors, mga pulis at ibang security force, lahat yan nandito sa Manila Baywalk Dolomite Beach. Pami-pamilya at magkakaibigan ang dumayo rito sa Manila Baywalk para i-enjoy ang white sand o ang dolomite at ang sunset.
Kasado na ang investigasyon ng Kamara sa 389 million peso Dolomite Beach Project. Inaasahang magsisimula ang mga pagdinig sa Nobyembre ayon kay Bicol Saro Party List Representative at House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon.
Maluho raw sa junket o pagbiyahe abroad. Hindi rin daw sila nagmi-meeting, kaya sinibak sila kanina ni Pangulong Duterte para daw ipakita na seryoso ang kampanya laban sa korupsyon.